May mga bagay na masarap ingatan kahit hindi sa'yo. Parang ikaw, masarap mahalin kahit hindi tayo. Pero ang tanong, hanggang kailan mo siya iingatan at ipaglalaban? Iingatan mo ba siya sa paraan na kahit ikaw na lang ang masaktan? O ipaglalaban mo ang nararamdaman mo kahit na alam mong na hindi kailanman magiging kayo? You know, isang mapagpalang araw at maligayang pagbabalik, katuklas. Sa araw na to ay pag-uusapan natin ang pagmamahal ng isang estudyante sa isang namamalimos na babae. Isang panibagong kwento na naman ang ating tutuklasin dito sa Tuklas ni Kulas, na kung saan lahat ay may kinalaman ukol sa lipunan na ating sinasaklawan. Simulan na natin! Na-in love ako sa isang namamalimos na babae. Tama ang narinig mo. At ito ang aking kwento. Galing ako sa isang mahirap na probinsya ng Visayas. At isa lang akong dayo dito sa Maynila kasama ang aking ina. Isang araw, habang naglalakad ako sa may kalsada, may nakita akong isang babae na namamalimos sa kalye. Naawa ako sa kanya. Parang kaedad ko lang siya base sa aking pagkakaalam. Nilabas ko ang baon kong pagkain mula sa aking bag. Iniabot ko ito sa kanya. Agad naman niyang kinuha at nagpasalamat sa akin. Kitang-kita ko sa kanyang mukha ang kanyang pananamit na sobrang dumi. Pero sa tingin ko, may tinatago siyang kagandahan. Tinanong ko siya kung bakit siya namamalimos. Una, sinabi niyang galing din siya sa isang probinsya at dinala siya ng kanyang stepmother dito sa Maynila para dito rin sila maghanap buhay. Pero pinalayas siya nito pagkatapos mamatay ang kanyang itay. Lumaki siya sa isang probinsya na ang pangunahing hanap buhay ay ang pagsasaka. Hindi siya nakapagtapos ng kolehiyo at high school lang ang kanyang natapos. Kaya siya nahirapan na maghanap ng trabaho dito sa Maynila hanggang tuluyan na siyang tumira sa gilid ng kalsada. Nagbigay rin ako ng kunting pera sa kanya na galing sa aking baon at nagpaalam na sa kanya na ako'y papasok na.
Nung ako'y nakauwi sa kondo na tinutuluyan namin ng aking ina, ay agad ko itong naikwento sa aking ina ang tungkol sa isang babae na namamalimos. Sinabi ko rin na ang babae na namamalimos ay maganda. Sinagot ako ng aking ina, nalulungkot daw siya para sa babae at di niya daw alam kung paano siya mabubuhay sa kalye ng mag-isa. Kaya't tinanong ko ulit ang aking ina kung anong ibig niyang sabihin. At sinabi sa akin na napakabata ko pa raw para maintindihan ang mga bagay na ganito. Sinabi ng aking ina na ang magandang babae na namamalimos ay kung siya ay may mahinang loob, baka hindi siya mag-survive sa kalye ng mag-isa. Agad ko naman itong sinabi na iligtas namin ang babaeng namamalimos dahil ma-extra pa naman kaming isang kwarto para sa kanya. At walang pag-aatubili na sinang-ayunan ako ng aking butihing ina. Noong bumalik ako sa lugar na kung saan una kong nakita ang babae, sinimulan ko itong hanapin. Pero nahirapan lang ako. Nagtanong-tanong rin ako sa mga taong nandoon sa lugar na yon. Pero hindi nila alam kung asan siya. Nang ako'y pauwi na sakay ng aking sasakyan, ako'y napatigil sa isang kanto dahil sa tatlong aso na parang may tinatahulan ba sa gilid ng kalsada. Agad ko itong tinignan at doon ko nga nakita siya na nakahiga at namimilipit sa sakit ng tiyan. Agad ko itong inalalayang tumayo at inimbitahan sa aming bahay. Sinabi ko rin na bibigyan siya ng gamot ng aking ina dahil isa itong doktor. Pero nag-alangan siya nung una at natakot sa aking intensyon. Pero kalaunan ay pumayag din ito. Nung makarating kami sa aming bahay, agad naman itong ginamot ng aking ina. Nakaranas lamang siya ng minor case of food poisoning. Agad naman binigyan ni Mama ng damit at pinagpalit ito agad nang mawala ang sakit ng tiyan. Naligo ito at lumabas siya galing sa shower room gamit ang bagong damit. At natulala ako sa kanyang kagandahan. Siya ay may kakaibang angking ganda na napakaamo ang mukha na parang anghel. Halos magsara ang aking puso noong makita ko ang kanyang kagandahan noong araw na iyon. Inalok namin na tumira na lamang kasama namin sa aming bahay. Ayaw niya ito nung una, pero makalipas ang ilang araw ay pumayag din ito.
Makalipas ang apat na taon ay graduating na siya sa isang universidad dito sa Maynila. Gusto ko siya. Mahal ko siya. At sinabi ko ang nararamdaman kong ito sa kanya. Pero sa tingin niya ay hindi patas para sa kanya na maging kami. Pakiramdam niya kasi ay deserve ko ang iba na mas higit pa sa kanya. Pakiramdam pa niya ay parang tinitake advantage niya ako dahil sa pagtulong ko sa kanya. At ang aking inahin di matanggap ang pangyayaring ito. Pero mahal ko siya with all my heart. At alam ko din na kahit papano ay mahal niya din ako. Pero sa takot niya na maging kami ay baka daw masira ang aming pamilya. Pagkalipas ng apat na taon ay bumalik sa aming bahay. Isa na siyang professional at isang businesswoman. At di pa rin nagbabago ang kanyang kagandahan. Bagkus, siya ay mas lalong gumanda pa. Akala ko ito na yung araw na masasabi ko ulit ang nararamdaman ko. At nagbabaka sakali ako na masabi niya rin sa akin ang nararamdaman niya gaya ng dati. Pero nalungkot lang ako dahil ito pala ang araw na pasasalamatan lang ako at magpapaalam siya papuntang Canada. Ipaglalaban ko ba ang nararamdaman ko? O ipapaubaya ko na lang sa panahon kung para talaga kami sa isa't isa? Pipigilan ko bang pumunta siya ng Canada? Hanggang dito na lang katuklas. Ako si Mike at ito ang aking kwento.
Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, ay baka naman pwede kang mag-subscribe at pakihila na rin ang tali ng mahiwagang kampana upang una ka na makakapanood ng mga videos na ilalabas ko. Isang mapagpalang araw at maraming salamat, Katuklas!